Maingay. Sino maingay? <laughs> Nakahiwalay ang ating mga kids. Hindi na kayo kids eh. Oh. Tara, tabi kayo sa akin. Dito, dito tayo. O, halika kayo, tabi kayo sa akin. Oh, ano? Makinig, mga bata. Mga kids na kambing. Oh, huwag magulo. <laughs> Parehas kayo lalaki. Ngayon, dito na kayo titira. Ha? A M. Pugsley. A M. Pugsley. Cap. Dito na kayo. Run. Kasi ano to? Pande. Spot. Arla. Mi. Ah, si Oyi. Si Oyi pinakamatanda pala, no? Pinakamatanda si Oyi dito. Yan. Sila ay dito na mamamalagi dahil uh, patatabain ko na sila dito. Yan. Para masolo nila ang pagkain. Ito yung pakainan nila, oh. Yan. Masosolo nila yan. Na hindi sila sinusuwag ng malalaki. Hmm. Iyak-iyak sila ngayon kasi syempre nahanap nila yung mga kasama nila na nandun sa labas, yung malalaki. Eh, pero pag naranasan nila na kumain-kain na dito na sila-sila lang ang magkakasama, eh masasanay din, masasanay at masasanay din sila. Yan. Parang ito si Pande, oh, kalaro na niya si Ron. Masanay na siya na ganyan. Hmm, si Spot, ito mabait naman talaga ito si Spot eh. Hmm. Yan, okay. So habang pinapataba ko sila at uh, habang yung iba naman ay inaantay ko mga anak, eh dito muna sila. Yan, nasa ganun. Di sila tatalsik pag sinuwag sila. O, maingay pa talaga, ganyan talaga yan. Parang yung ipopost ko sa link sa baba dyan kung paano ko unang nagwalay ng puro mga native na kambing. So ito naman kasi mga may upgrade na to, mga F one na to. Uh, sila ay ano na, may mataas na lahi na. Yan, oh. Titingnan nila si Papa. <laughs> Okay, so ganun lang.